Alright, so what's up mga kaswerte? <clears throat> Ngayong araw nito mga kaswerte, no, ito sa video kong ipapakita sa inyo. Eh, ito po yung mga bagay na aking natutunan, no, yung pagiging artist bonsai. So, sa ngayon mga kaswerte ay pagbubonsai naman yung ating natutunan, no, yung pagiging artist. So, siyempre kapag tinawag kang artist bonsai, so siyempre may alam ka na, no, sa pagbubonsai. Hindi ka na kumbaga eh, hindi ka na nahuhuli sa kaalaman ng pagbubonsai. Alright, so ngayon mga kaswerte, yung mga bagay na kung saan eh natagalan tayo nakapag-upload, no, ng mga video, eh doon po tayo nagkaroon ng oras mga kaswerte dahil minsan naisip ko na magandang gawing content, no, ang pagbubonsai dahil nung una mga kaswerte sa aking pag-aaral, eh talaga namang pong <clears throat> naengganyo ako, no, doon sa aking mentor na nagturo, no, bilang isang profesor sa pagbubonsai, eh doon po ako naengganyo ng todo, no, doon ako nagkaroon ng interest sa pagbubonsai dahil ang puno, doon ko natutunan na ang puno pala ay kagaya rin natin mga tao, no, walang pinagkaiba sa tao. Yun nga lang ang pinagkaiba natin nila sa atin ng mga puno, sila ay hindi nakakapagsalita, no? Tayo ay nakakapagsalita, pero sila po ay may mga buhay, no? May pakiramdam, no? Nakakarinig, no? Nung una mga kaswerte, hindi ako makapaniwala na ganun sila, no? Ang puno na nakakaintindi, nakakarinig, no? May pakiramdam. Parang tao talaga mga kaswerte. So doon ko na-realize na kausapin sila, no, yung mga puno, dahil sila ay hindi nakakasalita, pero pwede natin silang kausapin mga kaswerte dahil sila ay walang pinagkaiba sa tao. Hindi lang sila marunong magsalita, pero sila ay nakakaintindi, no? Kung sila ay kakausapin natin, halimbawa eh nag-uumpisa ka pa lang o nagtatanim ka pa lang, kausapin mo na na ito, <clears throat> gusto kita, no, gusto kitang alagaan, sana bigyan mo ako ng magandang kaalaman, no, sa buhay bilang isang puno. Ganun mga kaswerte, kailangan nakikipag-usap tayo sa kanila. Ganun pala ang kailangan relasyon mo sa kanila dahil sila yung mga bagay na nilikha ng ating Panginoon na may buhay. Alright. <clears throat> Kaya kapag sila ay sinugatan natin o tinataga, tinataga-taga, hindi nyo ba napapansin mga kaswerte na kusang humihilom yung kanilang mga sugat? Bakit kusang humihilom? Dahil marunong sila, no? Marunong silang gumamot ng sariling kapag sila ay nasusugatan. So ganun po sila ka mapagmahal, no, sa tao. Kahit sila ay taga-tagain mo, kahit sila ay putol-putulin mo, ganun sila ka mataas yung kanilang pag-uunawa sa tao. So doon ako guys na ano talaga, doon ako na nagkaroon ng interest dahil mabuti pa ang puno, no? Mabuti pa sila, naintindihan nila ang tao. Pero ang tao, hindi sila naiintindihan mga kaswerte. So doon ako nagkaroon ng interest na magbonsai ako, no? Magtanim, no? Kung ano man yung mga bagay na itusok mo sa lupa para mabuhay. Gusto kong gawin yun mga kaswerte. Kaya ngayon, no, nag-uumpisa pa lang ako dahil nag-uumpisa pa lang ako bilang isang artist bonsai. So siyempre nagsisimula tayo sa umpisa. So yung mga bagay na mga kaswerte, ipapakita ko sa inyo yung mga inumpisahan ko, no, nung ako po ay hindi nakapag-upload ng mga video dahil gusto ko sa pagiging artist ko, doon ko umpisahan, no, sa pagtatanim ng mga puno o gagawin bonsai. So doon po tayo mag-uumpisa mga kaswerte. So yan ang ipapakita ko sa inyo, no, bilang isang bonsai artist. Yan. At siyempre pinalitan na rin natin yung ating pangalan sa ating channel dahil gusto kong i-share, no, yung aking kaalaman doon sa mga hindi pa nakakaalam tungkol sa pagbobonsai o tungkol sa istorya, no, ng mga puno, kahit anong uri ng puno mga kaswerte. So mahalin po dapat natin sila. Hindi dapat natin sila binabaliwala o hindi dapat natin sila inaarugante, no? Hindi natin dapat sila binababoy, hindi dapat natin sila basta-basta pinuputol, no? Dapat paramihin natin sila mga kaswerte dahil sila yung totoong nakakaramdam, no? Na sila ang tunay na may pakiramdam sa tao. Alright? <clears throat> So kung hindi nyo pa alam yan mga kaswerte, so dito ko ipapaalam sa inyo dahil dito habang kinakausap niyo yung mga puno o yung bonsai, Ang sinusukli niya, mga kaswerte, ay yung kagandahan, no? Yung kagandahan ng kanyang mga dahon, yung kagandahan ng kanyang mga sanga. So yun yung kanyang isusukli sa'yo kapag kinakausap mo siya, kapag inaalagaan mo siya. So talagang wala siyang pinagkaiba sa tao kapag tayo, no? Halimbawa ay nag-aalaga ng isang bata, no? Kapag inaalaga na siya, ay nagiging malusog, di ba? Kapag tayo nag-aalaga ng bata, no, o baby, ay nagiging malusog. Pero kapag pinabayaan natin ang isang baby, anong mangyayari? Siyempre, magkakasakit, no? <clears throat> Kapag nagkasakit na, doon natin na ma-realize na <clears throat> nagkulang tayo sa kanya. Alright? <clears throat> So, ganun din ang pagmamahal sa puno, mga kaswerte. So, diyan ako nag-interest at siyempre talagang namulat ako, guys, dahil napakalaking araw, no, aral sa akin, kahit ganito na ako ka may edad, no? Ngayon ko lang nalaman pala na ang puno, no, ayun pala ang kahalagahan sa tao. Alright? <clears throat> So, yan mga kaswerte, ipapakita ko sa inyo, no, yung mga alaga kong bonsai, siyempre. At siyempre doon sa mga bago ko pa lang na mga tanim. So, ipapakita ko rin sa inyo. So, dumadami na sila, guys. Kaya, at nagsisimula na rin silang tumubo. Kaya nakakatuwa, guys, dahil siyempre araw-araw ko silang kinakausap, no. Mula noon nagtanim ako, guys, so kinakausap ko sila pag umaga, sa pagdating ko sa hapon. So kinakausap ko sila, guys. Walang pinagkaiba sa mga anak ko, sa mga asawa ko kung pagdating ko sa bahay. Ganun din ang pangangamusta ko sa kanila, ganun din ang pag-alala ko sa kanila kapag ako ay dumarating sa aking bahay. Alright, <clears throat> galing sa trabaho. So ayan mga kaswerte, papakita ko sa inyo at sana <clears throat> magkaroon kayo ng aral, no, dito sa aking pagiging bonsai, no, <laughs> pagiging bonsai artist. So siyempre hindi pa tayo ngayon magiging artist kung hindi tayo mag-uumpisa doon sa pagtatanim. Alright. Kaya umpisa natin sa pagtatanim bago natin siya i-art yung bonsai o yung isang puno. Alright. <clears throat> So ayan mga kaswerte, tunghayan nyo o panoorin nyo, no? Huwag nyo sanang i-skip yung ating ads dito sa ating channel at bilang suporta nyo na rin kay Kaswerte Bonsai Vlog. Ayan, sana may matutunan kayo sa pagbubonsai. So ito na nga mga kaswerte, no, yung inaalagaan kong bonsai. So isa itong maki. Ayan. At inayos ko na rin siya kasi medyo nagulo dati yung kanyang mga sanga, no? At nakalimutan ng aking kasama na Ayusin. So inayos natin yung mga sanga niya, nilagay sa tamang posisyon, no? At para yung titingin na mga marurunong sa bonsai eh <clears throat> maiintindihan nila kung bakit ganyan. Alright. <clears throat> So ito naman mga kaswerte, itong Yangya. Yan, Yangya naman siya. <clears throat> Napakaganda niya, no? Napakagandang puno. So mula nung inalagaan ko na to siya guys, no? Actually hindi pa sa akin yan. So napakaganda. At ito naman yung <clears throat> isa, yung forest. Yan, kalyos yan mga kaswerte. At ito yung bantigi, no? Isa sa pinaka paborito kong bonsai itong bantigi kasi napakaganda niya guys. Ayan, bantigi din yan. So iba't ibang arte, no, ang hugis ng kanilang mga puno. Nakadepende na rin sa iyo. Yan, ito yung madalas kong talaga siyang ano, yan, alagaan tong mulawing daga. So yan, napakaganda niya guys. So miniminting ko siya ngayon. Siya yung aking talagang <clears throat> pinaka-favorite diyan na sa kanila. At siyempre, kung anong pag-alaga ko sa kanya, ganun din sa mga kasama niya dyan na mga bonsai.
Ay nga mga kaswerte, no? <laughs> Sana nag-enjoy kayo dyan sa mga alaga kong bonsai. Maraming maraming salamat nga pala sa inyo, no? Sa inyong pagtangkilik, no? Dito sa aking mga alagang bonsai. So, ay mga kaswerte, hindi pa talaga sa akin yan, no? Sa aking boss yan. So ako yung nagmi-maintain yan, ako na nag-aalaga. Mula nung natutunan natin pagbubonsai, so ako na po nag-aalaga niyan at minimintain ko na yung dapat na kailangan nila, no? Kung ano ang dapat na gawin sa kanila ay ako na po ang gumagawa nun. So ayan mga kaswerte, maraming maraming salamat. At siyempre, kung bago lang kayong napadpad dito sa aking channel ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe. At siyempre pakipindot na rin inyong notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na ina-upload ni Kaswerte dito sa pagbubonsai, bagong kaalaman ni Kaswerte. At siyempre lahat yan mga kaswerte ay matututunan nyo rin yung mga bagay na pag-aalaga ng bonsai. Alright, so ito po si Kaswerte ang lagi nagsasabi at lagi nagpapaalala. Lahat po sana tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa tao at sa ating pagiging pagmamahal, no, sa ating kalikasan, lalo-lalo na sa mga puno. Alright, so maraming maraming salamat sa inyo mga kaswerte. Hanggang sa muli ng aking pagbibideo o pagbablog, ipapakita ko pa sa inyo ang iba't ibang mga bonsai, no, na ating pag-aaralan. Alright!